Ako yung tipo ng babae na walang pakialam sa alikabok sa sahig basta makaupo lang. Ako yung babaeng walang pakialam sa hadlang basta mapasakin ka lang. Ako yung tipo ng babae na hindi sinusundan ng tingin o nililingon man lang, pero sige, ako na lang rin yung babae na okay lang na mangawit basta matitigan ka lang. Hindi ako yung pang-angas sa tropa, pero araw-araw, ipagmamayabang kita, hindi ako makinis, hindi ako maputi, hindi ako mahinhin, hindi ako ang lahat ng maaari mong gustuhin. Kaya nung nakawala ako sa gapos ng mundo, nung sabihin mo ang mga salitang iingatan kita, mahal ko, pinilit kong kumawala sa ilang taon ng pagkakagapos sa akin ng kalangitan. Bumaba sa sarili kong kamalayan at naniwala sa tayo lang. Nilamig ka. Nais ko namang ibigay ang kumot pero ayaw mo ng lambot. Kung gusto mo lang pala ng libangan at ng init sa katawan, bakit mo ba ako binulabog sa kapayapaang pinaglagyan mga babaeng pinangakuan ng pagmamahal pero iiwan ding sugatan? Bakit? Ilang bataan na nga ba ang sumuko para sa walang katapusang mga pangako pero dugo lang ang iniwan? Ako yung tipo ng babae na mabilis mahulog sa lalaki. Aaminin ko, ako rin yung tipo ng babae na mabilis mong makukuha. Pero hanggat hindi mo ako dinadala sa dambana, pangako, hindi hindi mo to makukuha.